Hello everyone! Good morning! Yan, super init na naman. Ayan, alas siyete pa lang ng umaga. Pero ayan, super init. Ito yung aking finlaisonianum na orchids na Cymbidium. Ayan, at ayan nga yung ito yung may nagka-flower. Ayan yung kanyang flower. Pero dahil sa sobrang init, tingnan nyo guys, humaba nga siya. Pero ito naman guys, oh, wala na. Ayan oh, yung mga buds niya na nag-ano na natuyot, nag-brown. Ayan oh, tingnan nyo guys. Ayan oh, tingnan nyo, nag-itim o nag-brown. Nasunog yung kanyang stem. At yan din yung ibang mga flower, nasunog din. At ito lang yung medyo nag-open pero hindi maganda yung kanyang pag-open. At ito yung sa taas, pinakaunang flower, ayan siya. Nag-open din pero hindi din maganda yung kanyang pag-open masyado. Ayan guys. Ayan yung kulay ng aking finlaisonianum na Cymbidium. Ayan siya. Medyo kulay yellow na may brown sa gitna at yung kanyang lips ay may dot-dot. Kulay white na may dot-dot na kulay ano din, brown na batik-batik. Ayan yung aking finlaisonianum na masipag ito magbulaklak, pero ngayon dahil ito lang yung kanyang bulaklak dahil sa sobrang init nga at hindi, wala na akong pandilig sa kanya. Yan, nilagay ko nga siya dito yung bago nag-ano yung kanyang flower. Para hindi sana ma, para humaba sana. Humaba nga siya pero ito nga guys, hindi talaga kinaya yung init ng araw. Medyo naliliman din ito si, siya dito ng puno ng rambutan, pero hindi pa rin. Dahil sa sob-, sobrang init ng singaw. Kaya ayan, natuyo yung kanyang spike o flower stalk. Ayan, ang haba sana guys, oh. Ayan, oh, ang haba sana ng kanyang flower na. Kaso yung dito, pinakamadaming flower dito sa baba, ayan, nag, nagsipaglaglagan na, oh, ayan, oh, yung iba. Yung iba diyan nasa butas nag-ano. Kaya ayan, yan yung aking finlaisonianum ngayon na, na umaabot sana ng month din itong kanyang ano, umaabot ito ng one month ang kanyang flower pag hindi nasira. Ngayon ko lang siya kasi na video kasi ayan, madami din kasing ginagawa. Hindi ko masyado nakita o na ano yung kanyang pag-open. Kaya ngayon ko lang siya na video. Pero ka-open pa lang naman niya, kaso hindi, hindi nga maganda yung kanyang pag-open ng flower. Ayan guys, oh. Kasi sa sobrang init at wala pang pandilig. Tuyong-tuyo pa yung kanyang mga bunot. Ayan. Sana ay magkaroon ulit siya ng flower stalk. Dito lang siya. Yung iba kasi dati ay dyan, oh. Bali dati kasi ito, nagkaroon siya ng apat na flower sunod-sunod nung nakaraan. Kaso nga ay Tig isa-isa may nauuna tapos may nahuhuli, kaya hindi ko mas video siya ng sabay-sabay na nag-ano baga yung kanyang flower. Ayan guys, yung aking finlaisonianum na orchids. Ayan, kulay, parang kulay yellow orange yung kanyang kulay. Yung tamang pag ano talaga. Sis P, it, di ba ito yung tulad din yung sayo, yung binigay mo kina Mama E, kay Sis Weng. Pero yung sayo nakita ko kasi yung kay Mama E, iba ang kulay, parang yellow green siya, parang green. Na walang dot-dot, plain lang. Tama ba Sis P? Plain lang yung sayo. Ito kasi yung sa akin ay ayan oh. May dot-dot, saka parang nagye-yellow orange na may kahalong parang brown, parang ganyan. Yan, may dot-dot na brown, batik-batik. Ayan yung aking kulay ng aking finlaisonianum na Cymbidium. At saka yung doon, no, ipakita ko din yung sa, doon sa kabila na binidyo ko din dati. Yung sa update ko sa mga natutuyo ng mga orchids ko. At ayan, ito din aking pin, finlaisonianum na Cymbidium ay ayan, natutuyot <laughs> din yung kanyang mga flower. At ayan, wala pa ngang, hindi pa nga siya nagdadalawang linggo ay ayan, wala na. Pangit yung kanyang ano na. At ayan, talagang nag-ano na talaga yung pinakailalim. Ito sana ang pinakahuli niyang matatanggal kasi hindi pa ito nag-open eh. Hindi pa nag-open itong mga bulaklak dito. Kaso nga ayan, sa sobrang init ay nagsipag lusaw na. At ayan oh, talagang nag-ano na, nag ano na talaga yung pinaka-stem niya, nalusaw, nag-brown na. At ito ayan oh. Ayan, natanggal na nga oh guys oh. Nangitim na talaga siya, yung bulaklak niya. At dalawa lang ang pinalad. Ito ay pangit pa ang pagka-open. Tapos yun ang ano, kasi ka-open pa lang sana yan. Ito dito, susunod-sunod yan ang open. Hanggang sa matapos siya ng ano, kaya hahaba pa ng hahaba pa sana itong kanyang flower. Kaso ayan nga, kasama ang palad ay sa super init, natuyo na. Nalusaw yung kanyang mahabang spike ng aking finlaisonianum. Ayan guys, ang aking update sa aking orchids ngayon. Dati ito namulaklak ito ng January, namulaklak ng para, ng May, eh, pero ngayon, ngayon lang siya nagmul-, namulaklak April. Ngayong year na to. Ito ang pinakaunang bulaklak niya ngayong year. At sana ay masundan pa.
Ayan, dati kasi nagtatlong beses ito na mulaklak na mulaklak ng January, tapos namulaklak ng June at November. Tapos another year, sumunod na year ay namulaklak siya ng Feb. Ayun, at tapos hindi na nasundan kasi nga linagay ko siya sa baba kasi na napigtal yung kanyang pinagsasabitan sa kanya. Ang gusto siguro nito ay nakahanglang talaga siya. At ngayon nga ulit, ngayong two thousand twenty-four, ngayon April, ay ayan siya, namulaklak din siya ulit. Pero pangit nga dahil ngayon ay super init na naman. Super init ng panahon at walang katubig-tubig, kaya walang pandilig sa kanila. Tingnan nyo guys ang aking mga plant at nagkakatuyo-tuyo na. Ayan, wala na talagang pandilig ako. Kaya yung aking mga magaganda dati na mga aglaw, kung natatandaan nyo yung binidyo ko dito dati na mga aglumina. Pero ayan na ngayon siya, kapangit na. Ayan. Tuyot na sila. Ayan oh, wala, wala sila kasing pangdilig. Kaya hindi ko sila nadidiligan. Kahit itong aking prinopa na sansi sa dahon, ayan oh, tuyot na yung kikis, pati yung dahon. Kasi ay wala nga, hindi siya madiligan masyado. Mas inuuna ko kasi yung mga orchids at yung mga mas importante. Kasi itong mga sansi naman, madami ang mga sansi ako na ano, ayan yung pinaka-mother niya. Ah, doon sa dulo pala yung pinaka-mother. Ito yung niripat ni B B L. Ayan oh, yung tinanim ni B B L. Ayan, mataba na. Sabi ko nga ay alagaan mo yan para gumanda. Ayun pa yung iba oh. Ayan yung aking isa pang, mayroon ito si Ate Jo, nakita ko. Pero ayan sa akin Ate Jo, kulay brown na ang dahon. Wala na talagang pag-asa. Ewan ko lang kung magkakaroon pa yan ng pag-asa pag nagtag-ulan na. Sana nandyan pa rin yung pinaka, pinakang, ano niya, pinakang bulb sa ilalim ng ano, para sana, kahit wala nang dahon, patay ng dahon ay mag-usbong pa rin siya sa tag-ulan. Ayan. Ito yung iba kong mga sansi. Ayan guys, yung aking update, especially itong aking finlaisonianum. Ayan, nagye-yellow na din. Yung iba kong finlaisonianum, hindi ko pa na ano, tuyong-tuyo na talaga sila. Puntahan natin guys. Ito din yung bulaklak ng isa ko pang finlaisonianum. Na ayan nga, nag, natuyot na yung pinakadulo niyang buds. Yan oh, nangitim na talaga, hindi na talaga tumuloy. Ayan ay kung talaga maganda siya at healthy, hahaba pa yan. Pero ayan, tingnan nyo, yung mga natitira niyang mga buds nangitim na. At ayan lang yung nag-open na bulaklak. At ayan nga, natutuyot na din. At ayan yung iba, isa nalaglag na, bali dalawa lang kasi. Kaya tingnan nyo guys, tuyot na tuyot na siya. Yan. Diba, kawawa na siya. Ayan oh.
Nangungulubot at tuyot na tuyot na yung kanyang mga dahon. Ayan yung kanyang puno, oh. Kulubot na at tuyot na tuyot na talaga. May namamatay na. Yan, nakahang siya ito kaso wala nga. Sa sobrang init at walang pandilig, ayan, nagkakamatayan na itong aking mga finlaisonianum na orchids. Ayan, tingnan nyo yung isa ko pang plant sa baba, wala nang dahon. Kahit itong aking mga tiger na mga lahi ng ano ito, lahi ng Mokara, tulad nung kay Sispe. Ayan, ayan. Tingnan nyo guys, kulubot na. Pati yung mga banda ko dito, mga yung aking, ay, tatanggalin ko nga ito dito sila kasi yung init ay bunggahan talaga. Yung aking Mokara yellow ay parang magpapaalam na naman, kaya aagapan ko siya. At saka yung aking Mokara na kulay pink ay talagang malulusaw sila dito, kaya aagapan ko na sila. Ili, ilalagay ko na sila sa lilim para kahit papano dilig-dilig nang ng konti. Ayan. At ito din, kahit itong aking stinky, ayan, nagka-tuyot-tuyot na din. Ayan guys, oh. Tuyot na tuyot na din itong aking stinky. Pero bagamat gusto nila ng tuyot, pero ayan, nasubrahan na sila katuyot. At ayan, nagiging brown na din yung iba. Ayan. Sana ay maisalba ko sila. Yung mga iba ngang mga babies nila, inilagay ko sa doon sa loob. Pinagpipigtal ko na yung mga babies nila. At ito din, kung natatandaan nyo itong aking Hoya sa last video ko, ay nagkalusaw-lusaw nung yung kanyang mga, ayan o, may natira pa nga oh. Nagkalusaw-lusaw o nagkatanggalan yung kanilang mga flower na katutubo pa lang, parang tulad nito. Ayan, katutubo pa lang tulad nito. Pero ayan guys, ayan o, may bago naman. Hindi pa natatapos nito itong month na to, April. Ayan, ayan, ang dami na naman niyang mga buds. Kaya ayan, ang ginagawa ko sa kanya, kahit paunti-unti lang na tubig, dinidilig ko na sa, sa dinidiligan ko na siya. Talagang kahit unti lang, basta mabasa lang yung kanyang puno. At ayan, medyo nag-okay yung kanyang mga dahon at dumami yung kanyang mga flower lalo. Ito guys, oh, ayan, oh, ayan oh, diba ito. Tapos ito mayroon. At ito, oh, tingnan nyo guys, may pasulpot na naman. May pasulpot pa. Mayroon pa yan dito, oh. Ayan, oh. Yan sa baba. Yan, oh. Yan, bumubulaklak. Mayroon pa dun sa baba. Ting yung ano, iano ko nga at isasabit dito. Ito guys, oh.
Wait lang. Ito, ayan guys. Yan oh. Yan. Oh, ayan yung mga pasulpot niyang mga pidangkel na may mga flower na naman. At iyon yung isa pa oh, sa pinakadulo. Ayan oh, mayroon. Kaya atin muna siyang isasabit. Saan ba natin ito isasabit? Dito natin palulusutin. Ayan oh. Kasi malapit na siya sa lupa. Kaya dito natin siya palulusutin. Sana hindi mabakli yung kanyang flower. Ayan. Ayan guys. Ay, mayroong na ano. Ayan guys. Dito natin siya i ah, ano. Yan. Ay, yung kanyang flower. Parang maano. Yan oh. Yan. Itali na lang kaya natin. Ayan. Ayusin na lang natin mamaya guys. Itali natin siya. Yan. Ay, ay nasira. Na ano yung kanyang ano gayo, stalk. Yung sa kanyang pidangkel. Nabugbog. Yan oh. Nagkulay gatas tuloy. Yan. Nabali yung iba. Sige lang. Yan guys. O, diba? Ayan na guys, oh. Yan, mga pidangkel niya. Ang dami. Ang dami yung bulaklak ng mga pidangkel. Ayan pa yung ibang pidangkel. At ito pa, ayan pa, may pasulpot pa, oh. At ito, mayroon ditong mas malaki. Ayan, malapit nang mag-bloom. Yan, yung kanyang pidangkel. Basta madami siyang pidangkel. Ayan, oh, dito pa mayroon. May mga pidangkel pa siya dyan. Ayan, ang daming, ano, flower stalk. Itong aking hoya. Kahit munti ka na siyang matuyot. Pero yung una niyang mga, ano, ayan nga, nagkatuyot-tuyot. Pero ngayon, ayan, kahit papano, ay dahil sa dami ng kanyang flower, kailangan natin siyang alagaan ng mabuti para hindi matuyot yung kanyang flower. Kaya nag, naligo sila Papa El doon sa puso. Medyo malayo nga dito sa amin. Nagpadala ako ng one point five doon sa mga bata para kahit papano may pangdilig-dilig ako. Kaya ayan, kahit isa-isa lang silang madiligan. Pero yung aking rose talaga patay na. Yung aking kulay, ano na mga rose. At ito din yung aking mga plant dito, oh. Yan. Mga orchids ko, ayan, patay na. Patay na yung ibang orchids ko dito. Yan guys. At gagawin ko pa ito, yung binigay sa akin ni Lola, ang laki na at ang taba. Yan. Kaso ay sana hindi siya matuyo. Yan guys. At ito pa yung isa kong finlaisonianum. Ayan, tuyot na. Nasa lupa siya kasi ayun yung kikis niya guys, oh.
Patay na siya talaga guys. Oh, ito. Sana may maisalba pa ako. Aayusin ko ito. At mailagay ko sa pot at ibabad ko. At di ko alam kung may maisasalba pa ako dito. Ito siguro na lang. Oh, ayan guys. Oh, patay na talaga yung ibang puno. Yan, iikat ko na lang yung iba. Ito oh. Dati ang taba nito. Dahil dito ito nakasabit. Namulaklak na din ito dati. Pero ayan guys, sa sobrang init. Natuyot na kasi natanggal siya dito. Ayan, natanggal siya dyan. Kasi ayan na nga guys. Marupok na din yung aming bahay. Ayan na oh. Yan, dito sila nakasabit. Pero ayan na, dahil sa karupukan na din na aming bahay na nag, ano na, kaya bumagsak na siya dito. At ayan nga, sa sobrang init na, hindi ko na siya nadidiligan kasi walang pandilig. Kahit itong kikis niya guys, oh, wala na. Yan oh, natuyot na itong kikis niya. Ang healthy pa sana nitong kikis ng finlaisonianum oh. Ayan guys, nagbulok na talaga oh. Wala na talaga yung kikis niya, kaya ang gagawin ko na lang siguro, isisave ko na lang itong mga natitirang buhay pa. Yan guys, ang dami na sanang finlaisonianum ko. Kaso yan, nagkakatuyot-tuyot na. At ito din nga guys, oh, itong aking, ano, ano nga yung tawag nito? Itong aking Cattleya. May kikis siya. Pero ayan guys, oh, tingnan nyo. Pababa na yung kanyang dahon. Nag, ayan oh, dahil kulubot na kulubot na. Talagang naglaylayan na, or di ba pag kulang sa tubig talaga parang lumalambot yung kanilang mga stem. Yan guys. Yan ang aking mga orchids today. Yan. Sana ba yung iba kong mga orchids dito? Kailangan kong mailagay sila sa tubig. Yan. Kailangan ko silang ibabad para hindi sila matuyot. At dito, ayan, tuyot na tuyot na oh. Yan. Kahit yung aking, anong tawag niya, nasa, yung iba kong mga ano, yung ground orchids ko, wala na. Parang wala na akong may sisave na ground orchids. Kasi, ayun, yung dalawang timba ko na ground orchids ay natuyo na din. At sana may maisalba ako. Kulay violet, peach ang nandyan. Ewan ko yung peach, parang wala na. At saka yung violet. At saka yung di, puti, parang doon yung puti wala na din. At saka yung red, nako. Parang wala na din yung aking red na. Red orange na si ground orchids. Ayan, di ba? Kas ang lungkot ngayon kasi ngayon ko lang ito na ano na wala talagang pangdilig, walang katubig-tubig. Kaya sayang yung aking mga plant, ang daming nawala. Ang daming nalagas ngayon kahit sa mga orchids ko, madaming nawala na mga malalaki or malalaki ang bulaklak, malalaki ang variety. Kahit yung aking mga kalatiyang iba wala na din. Yung aking mga aglaw, yung aking aglaw na kulay red wala na din.
Ayan guys. Kahit itong mga ornamental ko dito sa gilid ng bakod. Ayan guys, wala na din oh, ang ano, na ano na din sila, natutuyot. Ayan guys, so kahit yung napakalago dyan na aglaw, wala na. Kasi nga super tuyot na at super biak-biak na yung mga lupa. Kahit yung mga bermuda ko, <laughs> ayan, wala nang makikitang kulay green. Talagang ubos na sila. Yan, oh, wala nang makikitang kahit mga bermuda. Talagang na ano na sila, natuyot na itong mga bermuda ko dito. Pero okay lang itong mga bermuda kasi pag nag-ulan ito, kahit matagal na silang walang ano, babalik pa rin yan sila. Dahil may mga ano yan sa ilalim, mga ugat. Pero itong mga orchids, pag natuyo na, wala nang pag-asa. Ayan, ito din yung aking ano guys, oh. Ito yung aking yellow mukara. Ayan guys, tingnan nyo, nagye-yellow na. Ayan na oh, wala na yun. Dati kahit nasa initan siya, basta alaga siya ng tubig, green na green yung kanyang dahon. Pero ayan, tingnan nyo, naglalaylay ng dahon, 'di ba? Pag kulang sa tubig, lumalambot yung kanilang mga dahon, nagiging ano na sila, lantayin. Lanta na lanta na talaga guys. At ayan nga, sana maano, kukunin ko siya dito at ilalagay ko sa gagawin ko ulit na D I Y drip pod tulad nung ginawa ko sa isa, sa dalawang banda na dalawang variety ng banda, yung aking J B B at saka yung aking strap lip. Yan. At ito pa yung isang mukara ko, oh, yan oh, kulay pink yan. At ito naman mga J B B lang ito, pero tingnan nyo naman guys, ang ano na oh, talagang kulubot na yung kanilang dahon, ganun dyan. Dyan may bulaklak niyang dyan, yung mga native na ano ko, na mga orchids, yung maliliit lang ang flower. Ayan, maliliit siya ang flower niya pero maganda. Pero ayan, dry na dry na nga. At yung aking parang mukara ay malapit na din siyang mag-bloom pero dry din. Yung aking tiger na tulad nung kay Sispi na mukara, pero yung kay Sispi iba ang kulay. Pero parang may dot-dot din. Pero ito kasi ay parang orange. Ayan oh, ang haba ng kanyang buds. Yan guys. Pero paano pa kaya ito ay matutuyot na. Tingnan mo yung aking mga orchids guys, brown na brown na. Yan, may, may maisasalba pa kaya ako dito. Ano, i-try natin na maisalba pa rin sila kahit papano. At lalong nahihirapan ako mag ano ngayon sa kanila kasi hindi ako makalakad. Kaya ngayon pa ano lang, naka ang ginagawa ko guys, alam nyo may bag ako tapos nakalo kwando ng cellphone, tapos ikakat ko muna bago may dalawa akong sungkod para hindi ko mailapat yung aking paang isa kasi ay dumudugo pag nailapat ko siya sa lupa pag linalakad ko. Kaya need ko pang pagalingin muna. Ito yung mahabang spike ng Mokara. Ayan. Ayan oh, yung kanyang dahon. Tulad nung kay Sispe. Pero hin-, hindi ko nga din alam yung total I D niya. Parang alam ni Sispe. Ayan. Pero ito ay tiger siya. Yan. Mabango din ang kanyang kan. Ang di ba ang haba ng kanyang flower? Parang tulad din yung kay Sispe. Ayan guys. Ang aking mga orchids. Ang aking mga plant na nagsasuffer pa rin sa tag-init. Dahil ayan guys, ang kalangitan. Ayan na yung araw. Mal- malapit na namang mag ano dito sa amin. Natatakpan pa siya ng mga puno ng niyog. Pero pag ayan, pag medyo tumaas na siya, pag nag eight na, lantakan na dito ng init. Ayan guys. Kaya wala, tunaw ang aking mga, ayan, orchids. Ayan guys, thank you for watching sa aking update for today. Sana ay nagustuhan nyo po itong aking video. At kung nagustuhan nyo, huwag nyong kalimutang mag-like at mag-comment at i-share na din. At huwag nyo din kalimutan ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. At pakisubscribe naman sa hindi pa nakakasubscribe dyan. Ayan, may spike pa sana siya, oh. Guys, may pasulpot na spike. Itong aking orchids, ayan. May mga spike sila, kaso nga, kaya sana kung ano lang, kung marami lang sana akong tubig. Super dami silang bulaklak ngayon kasi gusto nila ng tag-init. Kaso lang, ang wala sa akin ngayon ay tubig. Ayan. Thank you for watching guys. Bye bye guys. God bless. And see you again.